Po dito yung mga responsible gun owners. Eh mahirap naman mag-init-initan ng ulo dito, malamig na lahat ang ulo nyo. Tapos napanood ko po kayo, sabi nyo dun sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga.
Your Honor, i-disable ko lang siya kung talaga susugurin niyo po ako. Kasi sabing inamin naman po niya kanina na wala pa po kayo. Susunggaban niya ako talaga. Susugurin niya ako.
Pero babarilin nyo.
Sa paa lang po, siyempre, para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera tsaka may edad na rin po ako eh.
Ba't po ba kayo naglabas ng baril? Ang siyempre may nagawa kayo, boss eh. May nagawa kayong isang bagay na kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa. Eh mainit din ho ang ulo ko pero hindi ko pa naman nagawa yon. Hindi naman ako ganon. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo dyan kung gusto mo.
Eh kasi susugod po siya sa akin. Pagbaba ko po kasi nanlilisik yung mata niya. Ang patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para